Samantala, matapos isumite ng Moro Islamic Liberation Front ang resulta ng sarili nitong investigasyon sa engkwentro sa Mamasapano, nasa Department of Justice pa rin daw ang desisyon kung may dapat kasuhan sa M I L F. Sa kanilang ulat, sinabi ng M I L F na makatwiran lang ang ginawa ng kanilang mga miyembro dahil sila raw ang unang pinaputukan. Balita hatid ni Joseph Morong.
Hindi lamang basta pinangalanan sa kanilang report kaugnay sa Mamasapano encounter, ipinakita pa ng M I L F ang litrato ng labimpitong nasawing miyembro ng kanilang armed wing na Bangsamoro Islamic Armed Forces o B I A F. Kabilang sa kanila sina Omar Dagadas at Ali Ismael na binaril habang patawid ang M I L F forces sa isang tulay na kahoy sa lugar ng engkwentro. Papunta raw sana ang puwersa sa Sitio Amelili bandang alas kwatro y medya ng madaling araw noon matapos makarinig ng putukan. Ang iba nilang kasamahan agad umatras sa maisan na una nilang nadaanan at nakipagbarila na sa mga puwersang una raw na maril sa kanila. Hindi pa nila alam noon na blocking force ng Oplan Exodus ang kanilang kalaban. Makatwiran lamang daw na gumanti ng putok ang M I L F dahil sila ang unang pinaputukan. Ipoprotesta raw nila sa International Monitoring Team ang paglabag sa ceasefire agreement ng P N P S A F. Kasabay ng paghupa sa barilan bandang alauna ng hapon, ang pagkuha rin ng M I L F sa bangkay ng mga napatay na kasamahan para mailibing agad alinsunod sa tradisyon ng Islam. Noon na rin sila nanguha ng mga war booty o yung mga pagkuha ng anumang gamit na patunay ng pinagdaan ng labanan. Hindi idinetale kung ano-ano ang mga ito pero kung matatandaan, maraming nawalang gamit sa S A F forty-four. Binanggit din sa report ang pagpapaalam sa M I L F kaugnay sa ceasefire kaya nag-pull out na sila pasado alauna ng hapon noon. Noon na nila nakita ang pagpasok naman sa lugar ng ilang armadong lalaki na ang ilan ay nakilala nilang miyembro ng B I F F. Sabi ng M I L F, posibleng ang mga B I F F ang nakita sa viral video na malapit ang namaril sa isang buhay pa noong S A F Commando.
Meron sumunod na grupo na kasama doon yung mga B I F F. So sila yung kumuha ng video, hindi M I L F. You, you can see in the video that there, there are men who pick up yung V ninety. Mm. V ninety, yung malakas na armas na parang, parang mortal. So wala sa M I L F yan, hindi namin. At saka ang B I F F na umamin na meron silang na-capture na V ninety.
At gusto pa nga nilang pakasuhan ng human rights violation si P O two Christopher Lalan na tanging survivor sa blocking force ng S A F dahil sa pagpatay umano sa apat na M I L F na natutulog lamang sa langgal o maliit na moske noong January twenty-six. Wala pang tugon dito si Lalan. Laman din ng report ang litrato ng mga sibilyang nadamay, kabilang isang magcha-charge lamang sana ng cellphone sa palengke ng Tukanalipao pero natagpo ang nakagapos umano ang kamay sa likod at sabog ang muka. Sabi naman ng Government Peace Panel,
Yung court of law, even if, you know, even if you don't recognize it, but the, that's the law, it can be enforced.
Isinumite na ng M I L F ang report sa International Monitoring Team o I M T na may sarili ring investigasyon. Natanggap na rin ang report ng Senado na nagsagawa rin ng sariling investigasyon sa engkwentro. Joseph Morong, G M A News.